Hi guys! Ang topic natin ngayon is about sa mga baguhan or mga newcomers or mga bagong-bago aspiring O F W na nag-iisip pala na mag-apply sa ibang bansa. So ayan guys, ano ba yung magiging topic natin ngayon? Ang magiging topic natin is about dun sa mga negative insights. Kung talaga bang gusto nyo mag-apply, kung talaga bang uh, ready na kayo sa pag-apply. So kung talaga bang ito yung the best way na pwede nyong gawin uh, para makamit nyo yung pangarap nyo. So dito, dito magra-run yung ating uh, topic. Way back noong two thousand seven, ganyan din akong mag-isip. Pero noong two thousand thirteen po ay ako ay nakapag-decide na na mag-ibang bansa, which is ang Taiwan nga. Kung tatanungin nyo, ang mga pinagdaanan ko is kagaya ng sa inyo, na broken-hearted, tapos na na broken-hearted, nagpunta ng ibang bansa kasi para makalimot. Tapos pagdating doon, so ganito pala yung buhay sa ibang bansa. Pero alam nyo guys, kung ibabalik ko yung mga panahon, Uh, siguro kung ibabalik ko yung panahon na nandun ako sa kabataan ko, iisipin ko na dapat pala nag-ibang bansa agad ako nang mas bata ako para mas maaga rin akong makapag uh, for good sa Pilipinas o, or mas marami pa ako na uh, makuha or mag-gain na income, ganon. So, para sa akin, kung ako tatanungin nyo, kung nag-iisip kayo ng mga negative insights, kailangan ko na ba talaga mag-ibang bansa? Kung sa tingin nyo, sa sarili nyo, isa to sa makakasagot sa pangarap nyo, go for it, kahit medyo bata pa kayo. So guys, walang tamang edad para maging successful tayo. Although, hindi ko ini-encourage ang lahat na maging O F W na lang tayo forever. Kasi hindi, hindi ko talaga siya ini-encourage na ganun. Pero alam natin, part of ng buhay natin is magiging employee tayo kasi hindi naman, wala naman tayong uh, another source of income eh. Wala naman tayong business, so magiging employee tayo. So kung magiging employee ka, kuha ka lang ng kuha ka lang ng knowledge dyan sa Pilipinas, mga one year, two years, tapos punta ka na dito sa ibang bansa, tapos dito sa ibang bansa, dapat marunong ka nang mag-save ng pera, dapat marunong ka nang mag-invest, dapat marunong ka na rin na maging matured ka sa sarili mo. So, yun yung pinakamahalaga. So, bakit ko ba ito sinasabi? Kasi uh, tayo, tayong mga Pilipino, especially ako, uh, nagising po ako sa katotohanan ng buhay is nasa edad thirty plus na ako. So, talagang iisipin mo na meron bang tamang araw o tamang panahon para i-meet mo yung goal mo. So, ang atin po kasing buhay is nag-i-start. Ang ating dream, nag-i-start siya na umangat from the age of twenty. So, after nating mag-college, so yan, talagang maghanap at maghanap tayo ng trabaho, magiging empleyado tayo kung wala tayong business, or yung iba naman, mga five percent magiging businessman, business, businesswoman. Pero kung hindi, syempre, wala tayong choice kundi mag-abroad, mag-ibang bansa. Pero gawin nyo siyang motivation, guys, para magpunta kayo. Kung pupunta kayo ng ibang bansa, magpunta kayo ng mas maaga. Ah, kasi dito sa ibang bansa, mae-enjoy nyo pa rin naman yung buhay nyo. Mae-enjoy nyo pa rin yung, ah, basta yung buhay nyo, ganun. Mae-enjoy nyo pa rin siya. Ang pinupunta ko lang, kaya gawin nyo siya ng mas maaga, guys. Kasi, ah, the more na nalilate kayo, nag-iisip kayo, kailangan ko na bang umalis? O bata pa naman ako, sa sunod na taon na lang. Hanggang sa magsunod-sunod-sunod-sunod ng taon. Hanggang sa dumating sa point na na-hit mo na yung age limit ng mga agency natin dyan sa Pilipinas. So, kung imi-meet mo or aabutin mo yung pangarap mo, why not abutin mo siya ng mas maaga? Why not abutin mo siya ng mas mabilis? Kesa naman sa maghihintay ka, hindi naman natin alam kung may hinihintay ba talaga tayo, di ba? So, wag na lang tayong maghintay na, ay, sige, next year na lang ako mag-apply. Ah, sige, next, next year na lang ako mag-apply. Ay, wala pa kasi akong pang, ano eh, pang placement fee. So, maghanap na lang akong pang placement fee. Eto yung ugali ng mga Pilipino eh. Once na meron silang gustong gawin pero hindi sila desidido, there's a lot of questions, there's a lot of negative vibes, negative insights na pumapasok sa mga isip nila. Pero mali po yun, guys. Mali yun kasi once na deci- decided ka sa isang bagay, dapat kaya mo siyang panindigan. Dapat kaya mo siyang um, i-pinpoint. Dapat kay whatever happens, ito yung gusto ko mangyari, ito yung tinutumbok ko, ito yung goal ko. So, do it whatever it takes. So, hindi sa atin nawawala, guys, yung mga family natin. So, wag masasaktan yung iba. Pero, meron tayong mga part ng mga family members natin, parang hindi nagtitiwala sa kakayahan natin kung uh, wag ka na mag-abroad or wag ka na mag-O F W or wag ka, wag mo na yung gawin kasi ano naman yan eh, kumbaga hindi mo siya kaya. Kumbaga hanggang dito lang yung kaya mo. So, bigyan nyo ng ang sarili nyo is wag nyong ikulong sa inyong comfort zone. So, hanap kayo ng mas malawak na kaalaman para matupad nyo kaagad yung inyong mga pangarap. So, para po yan sa lahat ng mga O F W, especially doon sa may mga negative insights, mga nag-iisip pa na, ay, wala naman akong pang-placement fee, ay, wala naman akong ganito, ay, ang hirap naman ng ganito, ang hirap naman ganyan. Kailan kayo kikilos kapag uh, Wala nang opportunity or kung may opportunity man, ang mahal na. For example, like me, twenty twenty-two nagpunta ako dito sa Czech Republic. Ang placement fee namin is nasa forty-nine thousand pesos lang. Pero ngayon po, ang placement fee po ay nasa seventy-five thousand pesos na. So, kung, kung naghintay pa pala ako ng two years, ibig sabihin, nag-plus thirty thousand na din yung aking, uh, placement fee. That is what I'm telling you guys na, uh, wag niyong hintayin ang opportunity ang lumapit sa inyo. Once there's an, an opportunity and sa tingin nyo kaya nyo siyang gawa ng paraan and gusto nyo siya, grab it. Wag nyo nang isipin pa yung mga ibang bagay. Kung baga wala kasing nananalo sa wala kasing nananalo sa tadhana kapag hindi ka nag-risk. So, kailangan mong, kailangan mong maging risk taker kasi kung hindi ka nagre-risk ng mga bagay-bagay, so hindi mo siya mami-meet. Kung baga sa track and field, kung meron kang two hundred meters na tatakbuhin, tapos nadapa ka sa ika one hundred meters, titigil ka na ba? So, di ba hindi? So, kailangan mong i-hit yung goal mo na makarating sa finish line. So, ganun din po ang pag-O F W. So, labanan nyo yung mga negative insights, labanan nyo yung mga negative na sinasabi nyo sa sarili nyo. Kasi yan pong mga negative na yan, yan po ay dinadahilan lang natin sa mga sarili natin para hindi natin magawa ang isang bagay. But if you want, kung gusto mo talaga yung bagay na gawin mo talaga siya, kahit ano pang negative ang ma-encounter nyo, gagawin at gagawin mo siya. 'Di ba? Kahit ano pang obstacle yung madaanan nyo, gagawin at gagawin nyo yun eh kapag gusto nyo. Pero once na nagkaroon kayo ng mga negative, negative na sinasabi na ganyan, ibig sabihin hindi kayo hundred percent or fully developed na talagang gusto nyo mag-ibang bansa or gusto, meron kayong goal na ganito. So, ano muna, pag ganon, hanapin nyo yung sarili nyo, hanapin nyo kung, ah, ano yung magpapasaya sa inyo, hanapin nyo kung, kung eto ba talaga yung gusto ko, maging O F W ba talaga yung gusto ko. Kasi iba pong magpunta sa ibang bansa kapag desidido ka at iba rin magpunta sa ibang bansa kapag trip-trip mo lang. Ano? So, yun lang, sana nakatulong kasi meron tayong mga ibang nagko-comment sa atin na sinasabi na paano po yun, wala kasi akong pang-placement fee. So, sabi nga nila, kapag gusto may paraan, pag ayaw, maraming dahilan. Ayun lamang. Thank you.